Ay, mga kamigo kamiga. November fourteen, twenty twenty-four. Punta ako ng ano, ng barangay kay tatanong ako doon sa D S W D kasi kawawa naman talaga si Nanay Marita kasi lagi iniiwan ni Jonathan. Umiiyak lagi talaga pag iniiwan ni Jonathan. Saka kailangan na rin talaga siyang i-ano sa D S W D para maano ng mga gamot na kailangan, maagapan. So ako mga kamigo kamiga. Okay sana kung maasikaso niya eh. Hindi niya naasikaso mga kamigo kamiga kasi umaalis-alis siya talaga eh. Pag iniiwan niya, umaalis, umiiyak. Saka hindi tumitigil. Nang iyak talaga. Yung mga kapitbahay na doon sa bahay, nagrereklamo na. Kaya kailangan ko ng aksyonan to. Hindi na ako mga kamigo kamiga. Barangay. Ito na ako kamigo kamiga. Oo, kasi ang ano niyan talaga, halimbawa, sin ikaw ang, kasi nandun nga ako sa barangay, pumunta ako sa D S W D. Sabi niya, hindi daw sila basta-basta magdala kay nanay nang wala din consent para sa'yo. Ang sabi ko naman, halimbawa, mas maganda yon talaga si Joe makausap para, halimbawa, ikaw ang pumayag para si nanay madala sa D S W D.
Para gumaling.
Oo.
Kasi mag-ano na siya niyan eh.
Oo, Joe.
Magdadalawang taon na ata siya.
Oo. Kaya pag gumaling man si nanay, halimbawa, Joe, halimbawa, di ba, pupasyalan-pasyalan man ikaw, tapos minsan ako. Kung saan sa D S W D si nanay madala doon, pupunta-puntahan. Tapos hindi ka rin malulonly kasi may mag-alaga sa'yo. Ganon. Tapos si Joe, pwede siya magtrabaho. Oo, ganon lang, Joe. Kung gusto mo, halimbawa, eh, kailangan mo pag-anuhan, pag-isipan mo yan, Joe. Pag-isipan mo talaga yan.
Ito kasi tatanungin kung gusto niya ito.
Oo. Ay, gusto, ma- gusto mo gumaling, Nay.
Oo.
Oo, yun. Gusto niyang, oo, oo, para may mag-alaga sa'yo, nanay.
Dadalhin ka sa ano, S W D.
Pwede, nanay.
Ulo ko.
Ha?
Okay, tamo.
Ayaw niya talaga.
Ulo ko.
Ha?
Ayaw niya.
Ayaw niya talaga.
Ayaw niya kausapin. Dadalhin ka sa ano, mag-aalaga sa'yo sa bayan punan.
Pero ikaw, Jo, papayag ka, Jo. Halimbawa,
Parang ako parang papayag na rin kasi.
para sa kay, para kay mama mo.
So parang mag-aari kasi yung kalungkutan eh. Yung parang ma- lungkot.
Hindi yan siya malulungkot dun, Jo.
Hindi ako, pati siya. Parang hindi kami ganun magkikita.
Hindi, pasyalan, pasyalan mo sila eh. Mas maganda magkaroon ka ng bike.
Para pag halimbawa nadala si nanay sa D S W D, halimbawa, ikaw mayroon ka ng bike, pwede mo siya mapasyal-pasyalan. Ganun lang naman yun eh. Tapos pwede rin pakiusapan, halimbawa kung ano, isama ka na rin para dalawa kayo doon na ano, ikaw mag-asikaso kay nanay. Ganun na lang din. O di ba? Para pumayag ka. Kasi para lang din sa ano ni nanay ba, yung kalagayan din ni nanay ba, yun ganun, yung hindi naman sa pag ano ba, yung para lang yung mama, si nanay ba, makalakad ulit ba, ganun ba. Kasi bata pa si nanay, sixty-one pa lang siya eh. sixty-one pa lang si nanay. Ganun. Kumain ka na? Hindi pa kumain yan, Jo? Bilihan, hindi pa kumain si, siya?
Yung tinapay binigay, ayaw naman kinakainin.
Ay, bili ka muna doon ng pagkain, no? Kumain ka na rin, hindi pa, hindi rin.
Kumain na ako ng kinay kabady, ay kila Ate L B.
Bilihan mo siya doon ng ano, pati tubig, ha? Bilihan mo siya doon. Di, yung sa babae, mayroon doon bilihan, di ba? Yung ano, yung pagkain na may, may ulam na siya. Di ba yung doon banda? Tapos bili ka na lang din mineral sa kay nanay, ha? Kasi bili ka muna. Bili, dito pala. Bilihan mo muna ba bago ka umalis.
Ano pagkain niyo?
Kasi galing kasi akong City Hall eh. Tapos pag, pag uwi ko sa bahay. Hindi, yung ano, di ba mayroon doon ano yung, oo, di ba yung may, oo, doon mayroon kanin, may ganyan.
Domay.
Tapos bili ka tubig, ha? Para may pagkain si nanay, gano'n na lang. Tinda pala siya. Ano, nanay? Pumayag ka na, huwag ka umiyak. Hindi para, di ba gusto mo gumaling?
Oh, no, boy, no, go, go.
Ha?
No.
Di ba, di ba gusto mo gumaling ikaw? Di ba gusto mo gumaling ka para doon sa may, ano, pag nasa D S W D ka na, madami tutulong sa'yo doon. Madami tutulong sa'yo doon. Makakain ka doon, tapos aanohan ka ng gamot, tapos tutulungan ka, makakalakad ka doon kasi may mag-aasikaso sa'yo. O di ba gusto mo makalakad ka? O ano, mamili ka na, nay. Sige na, nanay, bago mag, ngayon, magdi-December na. Di, di ba sabi mo, gusto mo pang makarecover ka? O sige na, mag, ano, desisyon ka na. Sabihin mo kay Joe na magpadala ka doon sa D S W D. Kasi doon ako galing sa D S W D kanina. O, pumunta ako kanina, nanay. Pumunta ko doon kay doon sa may D S W D kay may Ma'am, Ma'am Edith ano, Villarreal. Tapos sabi ni Ma'am Edith, kailangan daw ng ano, yung magdesisyon yung anak si Jo- Jonathan, kasi pag ako lang mag-ano halimbawa, wala din mangyayari kasi hindi naman kita kaano-ano, di ba? Ang inano lang, yung concern lang naman, kaso kailangan daw yung anak ang mag-ano na pumapayag siya na dadalhin ka sa D S W D. Yun, ganon. Kaya ikaw, magdesisyon ka na, Nay, na pumayag ka na para si Joe, pumayag din siya na magpadala ka doon sa D S W D. Kasi pag nandun ka na sa D S W D, si Joe makakapunta man sa'yo.
Papasyal-pasyalan ka. Pwede naman ikaw pasyalan doon. O. Pwede ba makapasyal kay ano, kay Nanay Marita? Ano lang namin, kausapin lang namin. O. Pwede ba kami mapahintulutan nyo na makausap? Ganyan. O. Ganon yun sila sabihin, sige, o, magkikita rin tayo doon. O, di ba? O, yan, yan, ah, ano kanyan? May, may magtiterapi sa'yo doon. May mag-aasakaso sa'yo doon. Tapos hindi lang naman ikaw ang nandoon, madami kayo doon. May mga kasama ka doon.
Down, down, down.
Ha?
Ano ko?
Oo, may mga kasama ka doon. O kasi pag dito dito ka lang, o di ba ako, minsan lagi akong wala. Kanina pumunta ako kanina sa doon ako sa Meralco kanina. O tapos pagka-uwi ko, pumunta ako ng barangay. Pinuntahan ko doon, tinanong ko doon. Ngayon ano, kauwi ko lang din. Kaya nung pag ano ko babaw ko, nandiyan pala si Joe, bumaba ako. Ganon. Tapos di ka pa, pa rin, di ka pa rin pala kumain. Ah. Gusto mo magpadal, mag-ano ka na lang doon para sa kapakanan din, kapakanan mo rin yun. Kasi doon sa ano, sa D S W D, asikasuhin ka nila. Totoo yan, nanay. Doon, lagi ka doon asikaso. Saka may mga kasama ka doon. Di ba gusto mo makalakad-lakad ka? Mag-aano ang kanila doon ng gabay na tatayo ka. Tapos hahakbang-hakbang ka pa isa-isa. Di ba yan, kupupos man yan, liliit man yan pag lagi kang nakano doon ng therapy-therapy doon. Tapos yung kamay mo, makakaano ka, makakalakad ka. Wag, wag. Kasi kung, kay, kung hindi ka magpunta ng D S W D, limawa, di ka maano ng gamot din doon. Wala ang maano ng mga gamot-gamot doon, kumpleto doon. Asikasuhin ka pa. Lahat, pakainin ka pa doon, tapos terapihin ka pa. Ganyan. Tapos ano, pagka umaga, lagi kang ano na, oh Nanay Marita, kakausap-usapin ka doon. O tayo, may mag-aakay sa'yo para patayo-tayuin ka doon. Tapos, yan, ninipis yan, liliit yan. Kasi, pasalamat ka ngayon, no? Hindi na nagkakasugat. O, di ba? Kaya, ano na, magdesisyon na, ito na siguro ang tamang panahon, nanay. Nanay, na magpadala ka na, pumayag ka na, nanay. Mag, ano, ng, sa D S W D. Hindi ka doon, ano, hindi ka doon malulunli kasi marami kang kasama doon. Pag-isipan mo yan, ha? Pag-isipan mo. Na huwag mo pang ihantong na magkasugat ka pa uli. Ha? Ganon. Okay na mayroon ng tubig si Pinabili ko ng pagkain si Jonathan, mga kamigo kaibigan. Kay nanay, saka yung tubig, mineral.
Meron ng ano? May ano tawag doon, yung ano, ingay yan. Ah, hindi, okay na. Ayun na yan, okay na. Yung ano, yung tubig niya, buksan mo na lang dyan kasi matiga, ma, hindi siya makaano ng bukas talaga eh. Pakainin mo muna siya. Kasi nagtinda ka rin ngayon.
Hindi ako. Binalag pa nga ako ron.
Kumain ka na doon.
Kumain ako na.
Ha?
Kumain ako. Ando pa nga sila dyan eh. Kumakain din.
Doon sa ano?
O sinando yung nanay niya. Nandun din.
Ay, saan ba si, si ano?
Nanay ni Jan, tapos si Jan nandun din. Sila Ate L B. Yung, yung una sarado. Tapos pagbalik ko nandun na, bukas na. Tapos may bike na ano, mountain bike din si Renji bago. Parang yung akin bago rin. Kaso maganda ng unti sa kanya. Pabalik ng hawakan. Sa anak niya yun eh, Paprano.
Vlog ka dyan. Hmm.
Bagong bili rin ni Renji Malde.
Maganda kasi pwede ka mag ano mag halimbawa mag ano ka eh. Mag bike bike ka yung ano lang halimbawa yung kahit luma lang halimbawa kaya halimbawa pag nadala si nanay halimbawa makapunta-punta ka. Ganun lang yun, Jo. Pumayag ka na, Jo, para lang kay Nanay Jo kasi para magdi-December, di ba? Para gumaling si Nanay Jo. Kasi pag gumaling si Nanay, magsasama naman kayo ulit niyan ni Nanay eh. Ganun lang yun, Jo. Kaya ikaw talaga ang inano talaga ng D S W D na pumayag. Kasi kami, wala kami magawa eh.
Sabi nga ni Kuya eh, ayaw nga ni S W D, tinatanggihan daw eh.
Hindi. Hindi. Doon ako galing ngayon. Doon ako galing sa, ano ngayon, sa D S W D. Pumunta ako eh. Doon ako galing. Nakausap ko sila. Ang gusto nila mangyari na ikaw mismo na anak ang magdesisyon para sa nanay mo. Para halimbawa, pag pumayag ka na na si nanay i-turn over sa D S W D na para gumaling, para may masikaso doon, para maka, halimbawa, makabuylo ka ng trabaho. O, di ba? Ngayon, si nanay, mapasyal-pasyalan mo. Pero antay-antay tayo kung kailan si nanay kukuhain halimbawa kasi asikasuhin yan. At least, pumayag ka na. Ikaw ang anak ang kailangan ang magdesisyon para sa nanay mo. Para gumaling si nanay. Puma- pumayag naman si nanay eh. No, iba okay na sa'yo. Halimbawa, para gumaling ka. Pumayag na siya. Kasi pupunta-puntahan mo naman si nanay eh. Ganun yun, Jo.
Parating lang namin.
Galing ospital?
Oo, alas kami kanina, alauna media.
Oo, ganun. Buti naman nakauwi na rin, oh. Yan, sila pinapunta ko rin ng ospital kasi yung, ano, may inasikaso lang.
Kaya yun ang ano, Jo, ha? Ikaw na lang ang mag-ano, Jo, talaga, Jo, yung magdesisyon. Doon, doon ako galing, Jo, eh. Promise, pumunta ako doon. Kasi dumaan talaga ako doon. Nagtanong lang ako doon talaga kung anong, ano, anong problema. Sabi naman nila sa akin, doon sa loob, nag-usap kami, sabi sa akin, ang kailangan talaga doon na magdesisyon yung anak, ikaw daw mismo, yung kusa na pumapayag ka na, na halimbawa si nanay na pumapayag ka na ipunta ng D S W D. Yun. May consent galing sa'yo. Kasi ikaw ang anak. Kasi pag, pag kami, wala, wala eh. Wala. Pero mas maganda yung inalam ko rin doon sa ano kasi para malaman ko rin kung anong sasabihin nila, ganun. Okay naman sa kanila, wala namang problema. Sabi ko, kung maaari, kung halimbawa na, halimbawa, sabi ko, sabi ko, mamilit kung halimbawa na pumayag si Joe, na si, si nanay dadalhin sa D S W D, ano, madadala ba? Sabi niya, oh, madadala man daw. Ganun. Basta, ikaw ang magdesisyon. Ganun yun.
Buhay!
Ikaw ang magdesisyon. Kaya pag-isipan mo, Jo, ng maraming bisis na ikakagaling din, ikakabuti ni nanay.
Yung pa kasi ito, malapit na kasi magtapos yung taon.
Oo.
Isang buwan na lang, matatapos na ito eh.
Oo, ano na, November na ngayon, fourteen. Tapos, ano, tawag doon, sunod, ano na, December na. O, di ba? Mabilis lang, o, mag-January.
Isang buwang kalahating buwan pa.
Oo. Kasi pag si nanay nadala yan, Jo, kayang-kaya pa ni nanay talaga, gagaling pa talaga yan. Gusto mo pa rin, gusto mo pang gumaling, Nay? Gusto mo pang gumaling?
Hmm.
Gusto mo pa makalakad? Hindi, kung makalakad, gusto mo pa. Ayun. Kaya ikaw, ikaw, Jo, ang magdesisyon, Jo. Kaya halimbawa, Jo, pag si nanay na naka-recover na, naging okay na si nanay, ikaw naman ang, ang magtudo ngayon ng trabaho. Halimbawa, may papasukan ka, matudo ka ng trabaho. Tapos halimbawa, magkapamilya ka, o di mo masabi, o di ba? Hindi mo masabi yun. Pagdating ng panahon, magkakaroon ka ng pamilya. Magkakaroon ka ng asawa, magkaroon ka ng anak, o di ba? May maano yung nanay mo habang ano, makikita yung apo niya. Kaya habang maaga, anuin natin habang maaga. Magdesisyon ka na habang maaga. Huwag natin patagalin pa. Ganon yun, Jo. Oo nga, kanina di ako mapakali talaga eh. Pinuntahan ko talaga doon sa ano eh. Kasi doon ako sa Meralco pumunta. Hindi ako mapakali. Bumaba ako doon sa may barangay. Oh, naglakad ako. Pumunta ako ng barangay talaga. Kinausap ko si Ma'am Edith Villarreal.
Madami ka pa ata ilalako. No? Madami pa. Ngayon lang ka, kaluluto lang ba nila yan? Yan, binilang nga ako. Binilang ko si nanay ng tubig mga kamigo kamiga. Saka yung ano, pagkain niya.
Wala kita.
Oh, gutom pala, Jo. Ayan, subuan siya ni Jo.
Hindi pa nga kumain yan.
Ha?
Hindi pa kumakain.
Ikaw, kumain ka na. Sinubuan ni Jo si nanay. Kapon, di ka nakatinda.
Wala sila eh.
Umalis.
Pumunta ako, alas dos, wala na sila eh.
Pero hindi sila nagawa.
Hindi, hinihintay raw ako, alauna.
Oo. Oh. Pumunta ka doon, alas dos.
Sabi na ako, alas
Tubig na na, tubig. Ano mo siya, tubig, Jo. Yun na lang, Jo. Mag, ano na lang, yun. Kung, anuan mo na lang ng desisyon para si nanay na tagal mo pang makasama, ha? Para pag halimbawa magkapamilya ka, magkaroon ka ng anak, makikita pa ng nanay. Inom ka rin tubig, Jo.
Ano na?
Ha? Kainin mo na yan, sobra.
Wala nang ulam.
Ha?
Wala na ang ulam yun.
Inubos ni nanay.
Marami din siya nakain.
<laughs> Oo, madami siya nakain.
Ito nga, hindi pa kumain eh. Ako, kumain na ako ron.
Umalis ka, umalis ka kanina, hindi mo man lang binilhan siya.
Naggatas na yan, tsaka na gano'n na yan, nadu, noodles na yan eh, tinapay.
Ano, binig, nagluto ka dyan?
Noodles, gatas lang. Tsaka,
Nagbili, nagbili ka ng ano, ng ano ba yun? Uling.
oh, tsaka ano, alas dose ako umalis doon kanina eh. Alas dose, umalis ako.
Hmm. Alas dose tanghali, oo.
Oo, sakto.
Pero nakakain siya kanina.
Okay na, naggatas, nag-noodles.
Oo.
So na rin, may laman na lang ngayon tanghali, hindi kakain, ngayon kumain na.
Tapos, tapos biskwit.
Oo.
Mm.
Busog na yan. Pagdating ko, umiiyak na. Sabi ko, ikaw umiyak. Umuwi muna ako. Pinakain niya ako ron. Tapos, andun sila dyan.
Nandun sila.
Oo. Andun na sila, Renji. Tapos may bagong bike. Bagong na bago para sa akin.
Bagong bili.
Ano na nga tayo eh. Ano ko siyang ano yun. Tapos ano,
Yeah. O, di ba? Pag gumaling ka na, halimbawa, makikita mo, di ba? Ganun na lang na ano ka na na ha, yung desisyon na na, pag-isipan mo ng mabuti, ha? Sige na. Love you all, mga kamigo, kamiga. Si nanay, pinakain ko na si nanay. Ayan, okay na si nanay. Nakain na si nanay. Si, ma- si ano, Mother Earth. Tubig ka rin dyan, ha? Ah, ano masasabi mo? Sige na.
Madama ba?
Ha?
Madama.
Salamat. Okay, salamat daw mga kamigo, kamiga. Love you all. Kasi si nanay, kinausap ko talaga ka. Pumayag na siya na magpadala sa D S W D. Pero si Joe ang ating, si Jonathan ang ating abangan para talaga pumayag si Joe, para si nanay madala. Okay? Love you all mga kamigo, kamiga. Di ba nanay? Okay, pumayag na si nanay. Pumayag ka na. Okay.